Ba't nagagalit? O, maawain si Ate Molly. Galit na galit. Ba't nagagalit kay Ate Molly? Hindi ka naman ginagalaw ah. Nakahiga lang si Ate Molly eh. Nakahiga lang si Ate Molly dito oh. Oh, ba't ka nagagalit? Sobrang sungit naman yan. Sungit naman ang Starla na yan. Oh, tapos pag susugurin ka, tig... Oh, sus. Oh, sus. Sungit-sungit naman yung babae na maliit na yan. Oh, nagugulit kay Ate Molly. <laughs> Ang sungit naman. Ano ba yan?
Takot na niya ako.